Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang menor de edad na suspect sa pamamaril sa isang babaeng doktor sa Maguindanao sumuko na. Pagbibigay ng proteksyon ng Korte Suprema sa mga aktibista, isang setback ayon sa NTF-ELCAC. San Miguel Led Consortium wagi sa bidding para sa 170.6 billion pesos na NAIA Rehabilitation Project. At video ng lalaking namatayan ng mga alagang aso sa sunog sa Santa Cruz, viral sa social media.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko na sa mga otoridad ang dalawa sa tatlong suspect sa pag-ambush sa babaeng doktor sa Maguindanao del Sur, ayon sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PRO-BAR. Batay sa pahayag ng PRO-BAR kagabi, nitong Miyerkules nang sumuko sa pulisya ang dalawang gunmen na nasa likod ng pamamaril kay Dr. Charmaine Barroquillo sa Barangay Digal sa Buluan, Maguindanao del Sur noong February 3. Hindi pinangalanan ng pulisya ang mga suspect na pawang mga menor de edad at residente sa bayan ng Pandag, ang kasunod na munisipalidad kung saan naganap ang krimen. Ayon sa PRO-BAR, sasampahan ng dalawang suspect ng kasong attempted robbery at frustrated murder. Samantala, patuloy pang tinutugis ng mga otoridad ang isa pang suspect. Inilarawan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na isang temporary setback ang desisyon ng Korte Suprema na bigyan ng proteksyon ang mga aktibistang sina Jonila Castro at Jed Tamano. Sa kabila nito, nakikita ng NTF-ELCAC na maaari itong maging isang oportunidad para ipamalas ng gobyerno ang kanilang kakayahang labanan ng mga umano'y kasinungalingan at mga mapanlinlang na mga kwento na sinambit ng mga aktibista. Ayon sa NTF-ELCAC, hindi pa natatapos ang kaso dahil inilipat ang mga hearing nito sa Court of Appeals. Dagdag ng task force, magko-comply sila sa legal obligations matapos ang desisyon ng Supreme Court. Inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR ang pagkakapanalo ng San Miguel Corporation SAP and Company Consortium sa bidding para sa privatization project ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa isang press briefing ngayong araw, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang SMC-SAC ang may pinakamataas na bid kung saan nag-offer ito ng 82.16% na share mula sa future revenues nito. Bukod pa ito sa inoffer nila na 30 billion pesos upfront fee at 2 billion pesos na annual fee para sa Public-Private Partnership o PPP project ng NAIA na nagkakahalaga ng 170.6 billion pesos. Kabilang din sa lumahok sa bidding ang GMR Airports Consortium na nag-offer ng share na 33.30% habang 25.91% naman ang inoffer ng Manila International Airport Consortium.
Nagtrending sa social media ang video ng isang lalaki na umiiyak matapos mamatay ang kanyang apat na aso sa isang sunog sa Santa Cruz, Maynila kahapon February 15. Sa viral video, makikita si Rolly na sinusubukang isalba ang mga alaga matapos silang maipit sa sunog. Makikitang luhaan ang lalaki habang nagsagawa siya ng CPR sa kanyang mga aso. Ngunit naging bigo si Rolly na iligtas ang kanyang mga alaga. Isa lamang ang pamilya ni Rolly sa mahigit 100 pamilya na nawalan ng tahanan dahil sa sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP ng Maynila, nagsimula ang nasabing sunog sa ikalawang palapag ng isang tahanan sa Santa Cruz, Maynila, bandang 11:23 ng tanghali nitong Huwebes. 7 katao ang naiulat na nasugatan sa insidente habang 80 kabahayan ang tinupok ng apoy. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Halos naging symbol ng kayamanan ng baril. Nag-dominate talaga ang power ng baril dito sa Basilan.
Sa pagputok ng baril, nawasak ang pinakaiingatang kapayapaan.
As a young lieutenant, yung iniisip namin noon is to survive every day, no? Kailan ba ito matatapos?
Sa bawat punglong itinutok sa kalaban, namayani ang ibang klaseng kalupitan.
Tinuturing namin yung lahat ng sundalo is kalaban.
Sa Abu Sayyaf, pati sibilyan, ituturing nilang kaaway.
Ang goal lang namin is mamatay.
Ngunit sa pagputok ng baril, nagising ang diwa ng pagkakaisa para puksain ang utak ng kasamaan.
Mag-surrender at sumuko na kayo.
Masama bang mangarap na ang next generation hindi na sana sa baril mamatay?
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, tunghayan ang istorya ng pagbangon ng lalawigan ng Basilan. Mula sa pagiging pugad ng karahasan, paano napanaig ng pamahalaan ang hangaring mapalaya ang probinsya mula sa kamay ng terorista? Magandang Gabi Pilipinas, February 18, 5:15 to 6:15 p.m., dito lang sa PTV.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.